So, para to dun sa mga nahihirapan pa rin mapagana yung Gbox or Micro G sa Huawei devices nila. So, ito papakita sa inyo paano yung ginagawa ko. Drop ko na rin yung mga links na pwede nyo magamit kapag i-install nyo siya. So, try natin. So, kung makikita nyo dito, sa may Google Drive, nandito yung mga Micro G installers natin. Meron na Aurora Store, yung Vending, Android, GMS, tsaka yung Google Framework, GSF kung specific. Then, meron tayong spreadsheet dito. So, una nyo gagawin is click nyo yung spreadsheet. Then, makikita nyo dyan yung link para sa YouTube setup. So, panoorin nyo muna yun. Follow nyo siya step by step. Huwag nyo i-skip kahit anong step doon. And once na napanood nyo na yun, kung kailangan i-download yung mga Micro G installers, click nyo lang yung Google Drive installer na pinakita ko sa inyo. Or nandito na mismo yung link sa may spreadsheet. So, yun yung ida-download nyo kasi may problema pa yung mismong website nila and baka mahirapan kayo maghanap ng installer mismo. Then next, so let's say, na-install nyo na lahat and gusto nyo i-update yung mga apps nyo via Aurora Store and hindi nyo ma-update, may specific na error na lumalabas. Ang gagawin nyo lang is click nyo yung Aurora Store na nilagay ko dito sa spreadsheet, then download nyo yung pinaka-latest na APK file. Then try nyo ulit. Kapag hindi gumana, either change nyo yung connection nyo from Wi-Fi to a hotspot sa mobile data nyo. Then try nyo ulit. Kapag di pa rin gumana, drop lang ng comment dito sa video and hopefully matulungan mo. That's it.